ten bagay na ayaw ng babae sa panahon ng bembangan. Hi! Sa video na ito, pag-uusapan natin ang ten bagay na ayaw ng mga babae sa physical intimacy at paano natin ito maiiwasan. Lahat ng tips ay tungkol sa respeto, comfort, at mas masayang karanasan para sa parehong partner. Tandaan, laging may consent sa lahat ng intimate moments. Tara, simulan na natin. Tip one. Maraming babae ang naniniwala na ang foreplay ay hindi lang pampainit, kundi mahalagang bahagi ng koneksyon. Pwede itong halik, touch o massage. Kung direktang bembangan ng walang preparasyon, maaring masakit o hindi enjoyable. Tip, bigyan ng oras ang pagpapainit at tanungin. Okay ka lang ba? O gusto mo ba ito? Tip two. Maraming babae ang nahihiya sabihin kung ano ang posisyon na komportable siya. Mahalaga na ang lalaki ang mag-initiate ng usapan. Tanungin ng maayos, anong posisyon ang mas gusto mo o gusto mo ba subukan ito? Tip three. Ang sobrang pressure o marahas na paggalaw ay madalas nakakasakit o nakaka-disconnect sa babae. Ang intensity ay dapat na ayon sa preference niya, hindi sa sariling gusto lang. Tip, simulan dahan-dahan at obserbahan ang reaksyon niya. Pwede ring itanong, gusto mo ba ng ganito, o mas mabagal ba o mas mabilis? Tip four. Malinis na katawan at genital area ay napakahalaga. Ang amoy o maruming katawan ay nakakaapekto sa enjoyment. Tip, maligo bago ang intimacy at siguraduhing malinis ang kamay, kuko at genital area. Tip five. Kung puro sa sariling kasiyahan ang focus, nawawala ang balance at connection. Tip, mag-observe at tumugon sa cues ng partner. Ang effort na masiyahan siya ay nagdadala ng mas fulfilling na experience sa inyong dalawa. Tip six. Ang privacy at peace of mind ay mahalaga. Ang sobrang ingay o hindi maingat sa paligid ay nakaka-distract sa focus at comfort. Tip, piliin ang tamang oras at lugar. Isaalang-alang ang noise level at privacy. Tip seven. Safety first. Ang hindi paggamit ng proteksyon laban sa S T I o hindi planadong pagbubuntis ay nakaka-stress. Kahit gaano pa kayo close, mutual responsibility sa health ay mahalaga. Tip, always handa sa condom o iba pang protection method at mag-usap tungkol sa sexual health bago ang intimacy. Tip eight. Ang pakikinig sa verbal at non-verbal cues ng partner ay susi sa mutual enjoyment. Kung sinasabi o ipinapakita niya na hindi komportable, dapat huminto o mag-adjust. Tip, tanungin, obserbahan at maging sensitive sa reaksyon niya. Tip nine. Bawat intimate experience dapat may mutual consent. Ang pag-ignore sa limits o discomfort ng partner ay nakakasira ng connection at trust. Tip, mag-set ng boundaries bago o habang nag-i-intimate. Maging handa huminto o mag-adjust anumang oras.
Tip ten. Huwag kalimutan ang verbal affirmation o gentle touch. Ang simpleng gusto ko kapag ganito, o ang magandang pakiramdam ay nakakatulong sa emotional connection at enjoyment. Bigyan ng appreciation ang effort ng partner. Bilang pangkalahatang opinion ko, sa tingin ko, ang pinaka-importante sa lahat ng intimate moments ay communication, consent, at care. Ang pagiging attentive, sensitive, at considerate sa partner ay hindi lang nagpapaganda ng physical experience, kundi nagpapalakas din ng emotional connection. Para sa akin, kapag parehong partner ang iniintindi at nirerespeto, nagiging mas fulfilling at memorable ang intimacy. Ayan, yan ang ten important tips para maging mas enjoyable at respectful ang physical intimacy. Salamat sa panood, huwag kalimutan mag-like at share kung may natutunan kayo. Hanggang sa muli! ten bagay na ayaw ng babae sa panahon ng bembangan.